Wow! Oh. Ayan na po. Oh. May nangangain lang. Ang bilis. Abay, sibol na lahat. Hmm. Hmm. Ay, may nangangain. Putol, oh. Hmm, ano pa? Ano pa nangangain din? Hmm. Eh, lahat green na. Oh, sibol na lahat. Ang ganda, ano?
Mga nauna.
Hmm.
Yan, ang ganda. Nakakatuwa.
Sprayin mo ng may ano. Yung kulay itim.
Organic.
Mm.
Magandang umaga po mga FarmVin. At tayo po ay andito na sa ating taniman. Huling plat na po ari sa ating taniman po ng sitaw. Matapos din po. Pero ilang plat ang walang tanim? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Bale pa anim po ito. Ang available po natin ay buto po lang ng ampalaya, tsaka po buto ng kalabasa. Ay di yun po ang ating natanim dito. Nung isang araw po, nung hapon bumalik po ako din eh, nagtanim din po tayo ng sitaw. Nakatatlong plat po tayo. Yung tirang buto po ng sitaw, may nakuha po tayong buto sa ating ano, tabihan. At kahapon nga po ay wala po tayong vlog mga FarmVin. Gawa ng maghapon po tayo nasa bayan, bumili po tayo ng page. At kasama din po natin sila kahapon. fifteen sako po ang ating binili sa bayan. At ang ating camera woman, si Mami Mi. Magandang umaga.
Hello po. Good morning po.
Sinamahan po natin sila Utoy, si Kuya Neil at saka si Bunso Noah. Ay nagpaturok po sila ng ano sa anti-rabies po. Gawa po natin pusa, si Bunso naman ay kinagat po yung daliri, yung kaunti. Sabi ko po ay huwag hawakan ay. Yun, sinabihan na po namin na huwag laruin ng pusa. Bali maghapon po tayo doon nagantay sa ano, ospital po, gawa ng pilahan.
Pag sa dami.
Pag sa dami po ng mga ano bang mga ano.
Kagat ng aso, kagat ng pusa, kalmot ng pusa.
Yun po, mga kagat ng aso din, pusa. Ay si Kuya Neil po naman
Tapos na yung kahapon.
ay tapos na po kahapon. Obserbahan po yung pusa kung hindi mamamatay hanggang kailan.
seventeen.
seventeen po ng September ay ayos na po yun, hindi na po papaturukan ng huling turok. Yun din ba yung naka ano kayo Utoy?
Hindi. Yung itim. Hindi ko nga makita yung nasaan.
Yung itim naman. Nandyan.
Hmm.
Ayun po yung pusa po natin iyon ay dumating po sa ating bahay. Ngayon nga po ay medyo malaki-laki na, hindi na po natin na i-video. Dumating po yun, tapos inaalagaan po namin ngayon. Ayun namang mga bata nga, binubuhat po ba? Mabait naman po, kaya laang ay siguro po'y nakikipaghamagan siguro akala ng pusa.
Ayun. Na ano po natin, na ipaturukan kahapon. Ayos naman po. Na ano naman na, naturukan na.
Pag sa dami, sa dami nakagat ka, nagpapaturok kahapon tapos wala, wala na palang libre.
Aso at pusa. Yun po. Kung kayo po'y makakagat, huwag niyo pong babaliwalain at masama po yun.
Kahit na gumastos, ah.
Oh.
Dati po may libre ang ano, gobyerno.
Gobyerno.
Ngayon ay wala.
Wala na daw po ngayon.
Kahit po anti-tetano, wala.
Magkano ba ngayon? Magkano nga isang truck daw?
Ano, dal sa isang bote, dalawa kayo.
Ay, hati naman.
one four fifty sa isang, ang isang bote.
Hati, hati.
Oo.
Ay, si, Gino, si Bunso, may kahati.
Oo, may kahati. Kaya lang, doon sa tetanus toxoid, wala siya.
Ah, may kahati naman. Ah. Bali, apat po yung naituro kay Bunso.
Walang hati isang buo.
Gawa ng may anti-tetano po ay. Ara po yung ating patatlong ano oh. Pambalot. Ito na lang po natin tira. Ang dami din po ating nagamit pala din eh. Tatlo. Yan, meron na po muna tayo mga FarmVin. Natapos nating balutan po yung ano, mga plat po. At tayo po yung nagpapabaga din eh sa likod. At ating bubutasan po yung mga plat mamaya pagka merienda po. Kutsinta po, yan oh. Merienda po, tsaka puto. Pang alis gutom po ari. Yan. Bumili po tayo sa sentro. Nakalimutan ko pong kumuha ng ano, sapal. Oh, malinis na po. Oh. May baga na po yan oh. Tamang-tama yan pagka merienda natin. Punta po tayo doon, butasan natin. Para po matapos na yung taniman. Ang ating kasunod po ay sili naman. Gawa ng haba na po ng sili, pananim na. Ito po ating lilinisan, yung dating plat po.
Ay, dadala ko pala rin talong mamaya.
Alin?
Ano, dalawang butas, tatlo.
Ah, oo. Meron na naman eh. Hmm. Sarap po.
Para makumplito yun.
Bagang-baga na po ilalim. Oh. Mm-hmm.
Wala ka na ba patola?
May buto pa diyan ah. Lalagyan pa natin yan. Ang daming buto dito oh. Ano po natin mga buto oh. Yun po natin lalagay mamaya. Buto po ng ampalaya. Dami. Upo. Yan po upo. Lagay po natin doon mamaya.
Pero ito po muna ating ampalaya, ating ko, ang ating lalagay doon pipino po. Lagay natin panghulip. Yung ibang butas po walang tanim. Siya po ating ihulip. Apat na sachet po. Itong ating ampalaya po. Ayan. Ito po ating ihulip. Patanim. Meron pa dito eh. Ayan. Buto po ng kalabasa. Galing po sa D A. Pero tayo may buto pa rin pong ano. Yung dati natin binuti. Hmm. Upo. Yan pa rin po. Patanim natin doon. Sa pahuli, upo. Hmm. Kalabasa po. Ang dami pa rin oh. Buto po ng kalabasa oh. Hmm. Mamaya po. May meron na na. Ayos na rin. Tayo mag ano, bubutas na. Hmm, ayos na po. Dito na po tayo mga kaparmbin. Ari po yung ating dalang lata na may baga na. Ilalim. Tayo po yung mabutas na din eh. Nang matapos na po ito.
Japan Technology yan.
Opo, ito po ay tatanaman natin ng ampalaya po.
Japan Technology.
Tayo po ay mag-aampalaya farming. Subukan po natin. Pero kaunti lang din po naman ari. Ari naman po ay pang ulamin lang.
Isang puno, ay, ang isang puno ay ano na, umay ka na.
Ay, isang puno.
Mm.
Pwede kasama sa pagbinta ng sitaw pagka may bunga na.
Mm. Naahon pa dyan ang ampalaya eh.
Sa atin ano.
Mm.
Kaya po tayo tanim ng tanim.
Isang araw, galing akong bayan.
Magkano ang ampalaya ngayon?
forty.
forty kilo.
Mm.
Abay, ayos pa rin po.
Ang talong ay forty sa retail pagkapapangit.
Aba, tama.
Kulubot. Kulubot na iwan.
Ayos lang. Mahalaga ay pwede pang gulayin.
Mm.
Nabutasan na po natin lahat mga kaparmbin. Ayos na po. At tayo po magtatanim naman ng buto po ng ampalaya. Pinagsama-sama ko na po din eh sa isang lagayan para kuha na kuha po tayo. Isang butas po, isang buto din. Yan.
Ilang ampalaya yun?
Ito lahat.
Ilang pakete?
Apat.
Apat.
Oo. Ito po. Subukan po natin kung ito'y ayos din. Dito na rin po natin papaamlayin sa ano. Trellis, sayang naman po. Pagka hindi natin nataniman ng mga gulay po. Mababakante po ito.
Pero daw ng ano mo, saklob. Mainit.
Ah. At tayo nga po hindi na bumili ng buto po ulit ng sitaw. Gawa ng ano po ay. Marami nga po tayong mga buto-buto dito ng gulay. Di ito na lang po.
Ay, isang kilo po ay ubos. Eh, yung buto ng sitaw nga po. Ibig sabihin, madami din yung ating tanim na yun. Bale, dalawang hanay po yung ating ampalaya. Dalawang plat po yan, nandyan. Tapos ari naman po ay kalabasa. Hindi po natin alam kung anong itsura nito. Kung ito'y bilog o haba. Gawa ng ito po ay bigay ay, ay di ating titingnan kapag ka nagkaigi po ari. Dalawang variety po ito, magkaiba oh. Puti at saka itong may kulay. Baka naman siguro rin magkasama, kaya lang ari may gamot ano.
Mm.
Para sa guyam. Ba't may ano, kulay nga. Nasaan yung ating lagay? Ang hirap pala pag na, nasa kamay yan. Mamaya po ari. Pagka kinulang tayo mamaya, reserba. Kalabasa din po. Ari mo nang may kulay. Abay, maigi rin po may tanim ah. Ari, masarap ang talbos. Bulang langin. Pagka hindi nagkaigi yung bunga, di may bulang langin na talbos. Yan, dalawang piraso po. Para sigurado tayo. Marami pa tayong buto po doon sa ating kalabasa. Pag kinulang pa rin, doon, doon na po tayo kukuha sa binuti. Mabigat ba yung dito? Me. Malagyan po natin tukod pa rin. Pagka kinulang yung tukod, mabigat ata ito eh. Pag namumunga. Dito na po tayo sa ating taniman ng balinghoy. Makuha po tayo ng talbos. Ari po. Pananghalian po natin. Ating gagataan pa. Yan, tataas po. Dito na po tayo sa ilog po mga FarmVin at tayo po ay umuwi na. May tatlong plat pa po tayong taniman. Ay mamaya na po uling hapon. At tayo po ay kumuha ng talbos po ng balinghoy. Ating lulutuin po. Papaluto po natin kay mami. Pananghalian po. Sarap ito. Lagyan po natin ng sardinas. Marami-rami na rin po ito. Dito na po tayo sa ating kubo. May nakita po ako din ng ano, bunga po ng guyabano, wari ko po hinog na yan, nung dalang ng antinik. Subukan ko pong kunin, kung hindi, makukuha ay.
At nagpatak. Ay, mal, naliliko ah.
Nalilik ko bang?
Nahuhutok.
Ah, kaya.
Oo, hutokin mo.
Ah, may ano, pasdak oh.
Hmm.
Ganda. Baka mabali paghutok.
Di pagbali, eh, maigit bababa. Isa pa.
Dapat pala ito. Dalawa. Ay, tricycle ano?
Hmm.
Sige, oo nga, tricycle.
Lilipat ka doon.
Oo nga.
Hmm. Balik, balik.
Gawa natin ng paraan. Yan.
Hep.
Dito na po. Nailapit na natin yung tricycle natin.
Hep. Aba, eh, ang galing mo. Up. Nahutok nga. Nabayok. Up. Saan ka pupunta?
Dito. Pa-tricycle.
Yan!
Yan!
Yan, baka tumikwas. Gumitna ka na.
Ay, wow.
Malambot.
Sarap.
Uy, baka tumikwas. Gumitna ka. Oh, dali, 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 dali.
Tara po mga kaparambin, no?
Ang galing ano, nabayok.
Yan. Lambot po, oh. Yan, oh. Nabao na. Oh. May, oh.
Ah. Asa na? Yan. Baka mabitawan mo. Yan. Malambot.
Ah, pagkalambot.
Abay, bay, may bulaklak pa.
Ay, sorry. Hmm. Pagkalambot po.
Ay, oo nga.
Swerte.
Ang sarap.
Nagahit na po ni mama ito. Talbos po ng balinghoy.
May halbos na.
Nahalbosan na po ito. Lalagyan po natin ng rekado. Bawang sibuyas luya po. Ay, nalagyan na po natin ng rekado. Lagyan po natin ng sardinas. Ay, ang dami pa ng laman. Ano? Ligo po. Yan oh.
Marami naman pala dito.
Ligo. Baka naman po, sardines. Maraming laman. Masarap po yan. Pwede pong tuyo. Ay, wala po tayong tuyo ay. Di yan na lang po. Sardinas po. Ilalagay na po natin yung gata mga kaparambin. Dalawang kabuo po ito. Yung ating kinayod kanina. Asin po. Para magkalasa po. Halo-haloin na lang natin yan. Yung nilagay po natin kanina, pangalawang gata po yun. Ay igagahin na po uli ang sabaw. Lagyan po natin ng ano, itong palapot po. Unang gata. Mas malapot po ito. Ayan. Para mas sumarap po. Ating aapnawin, baka paglinawan, hindi po masarap po pagka malinaw. Sabihin, aba, kaparmbin, wala ba diyang niyog? Bakit yan ay malabnaw ang iyong gata?
Tamad magkayod.
Kaya, ito po, yan.
<laughs> Isa lang sagot mo.
Malapot na po ngayon. Ano yun?
Tamad magkayod.
Hindi ah.
<laughs> Kaya luminaw.
Ayos na po ito. Kapag po ito'y kumulo ay iya. Lusot na po ang pananghalian natin.
Sardinas lang ano.
Solved na po.
Nakaluto na po tayo mga FarmVin. Itong ginataang ano po, talbos ng balinghoy. Yan, kain po mga FarmVin. At yung mga bata po ay ating pinakain na po kanina. Ngayon po ay ano eh, twelve forty-six na po ng tanghali. Ating kinaon po kanina tapos ating inihatid na po uli. Kaninang twelve thirty po. Kaya tayo ngayon lang po kumain. Ating inabid po muna yung mga bata. Shoutout nga po pala kay ano, Ate Maylin po.
Hmm, sarap.
Good P M po Mami Hani at FarmVin. Luto po kayo ng ginataang laing at ginataang talbos ng balinghoy. Yan, kaya po tayo po nag nagata po ng talbos po ng balinghoy.
Kain po.
Pero yung laing po ay sa isang araw po. Yan Ate Maylin, ito na po yung ating ano,
Sardinas nga lang po ang lahok.
pananghalian po. Ang ating lahok po sardinas. Pwede po naman siyang ano, lahokan ng mga hipon tuyo po, ganun po.
Pwede pong hipon, tuyo, tinapa,
Ay, yan po ang ating available, kaya ito po.
tulingan.
Yan.
Sarap din tulingan.
Oo. Pwede po yun. At ako po yung magkakamay. Masarap po ko pinakakamay. Para po mamaya ito. Kay Bunso po yan. Paborito yun.
Para makakain niya ng kanin ganyan. Kaya na.
Kaya hindi po nakakain. Mamaya pong hapon yung pag-uwi. Yan. Salamat po.
Sarap.
Sarap.
Mm.
<laughs> Ba't nga mo eh?
Mm. Amoy pa lang, masarap na.
Mm. Sarap po. Masarap ito po ay ano. Lahokan din nung yung lubi-lubi po. Yung talbos, pwede ilahok siya.
Hindi ka nagkuha sa bilhin niyo, sabi mo sabihin mo.
Tsaka sibulyino po pala po. Ayos po mga FarmVin ang pananghalian ah.
Ako pinagsubo na rin kanina pag kain ng mga bata. Sinabi mo yung karne pala.
Oo.
Sarap.
May nagkatay po diyan sa baba. Bumili po ng karne para sa mga bata.
Kami po hindi nabili sa
Bayan.
bayan. Ito lang po sa barangay namin.
Mm-mm.
At ang baboy po ay dito lang din ang gagaling.
Mm. Sarap.
Hindi po kami nabili ng frozen.
Gawa ng may mga alaga po tayo.
Ganun po, pagka may mga alaga ka pong baboy, iwasan natin bumili ng mga frozen foods. Minsan po kasi, doon nagmumula po kasi po yung karne minsan na ginagamit ng manggagawa ng frozen ay galing ibang bansa ang karne.
Mm-mm. Doon nagmumula. Hindi natin alam kung saan galing.
Mm.
May na po yung nag-iingat. May mga alaga po tayong baboy eh.
Kaya po kami bumibili ng karne. Ay pag kami nagkatay lang po dito sa barangay.
Pag po sa, sa linggo walang katay, hindi lang po kami nagkakarne.
Hindi lang po naka
Sardin, ano lang po, yung isda.
itlog.
Yung mga gantong gulay po. Sa bayan po, hindi po kami nabili ng karne.
Sarap.
Delikado.
Ang sarap ano.
Hmm, sarap po.
Maahon si tatay makain.
Hmm.
Nandiyan na ako. Uy. Namitas na sila ng mangustin.
Ano?
Sila Antonio, sila ano.
Hmm. Salamat po.
Mais.